So for today's video, syempre, walang sabaw ang ulam. Kaya ngayon guys, wala akong maipapakain sa ating mga aso. Ayan o. Ito lang yung aming ulam. Pinirito. Pero tsaka wala pa kaming kanin na ano. Wala akong nakuha guys sa ano, sa tinatawag nating restaurant. Kaya wala tayo ngayon pakain sa aso natin. Pero pupunta ako sa restaurant ngayon kasi kakain ako ng kabsa. Baka may makuha akong mga tira-tira dun sa restaurant. Tapos yun, dadalhin ko sa pakain sa aso. Tara na guys, tara na ako. Pre, papunta ngayon ako sa restaurant kasi kailangan kong manghingi ng mga tira-tirang pagkain doon. Dahil yun, oh, makikita nyo yun, mga aso na yun. Ayun, yung mga nag-iitiman na yan. Siyempre, wala siyang pagkain kasi wala akong nakuha doon sa ano namin sa, sa site. So, yun, totally, kailangan ko tong gawin kasi para sa mga alaga ko. Oh, naka-sleep-sleep sila doon, oh. Hindi ko alam kung anong ginagawa ng mga tao nila dito kanina. Bakit? Ayan, oh, makikita nyo. Ayan, oh. Oh. Yun. So, wala tayong pagkain. Pupunta tayo ngayon sa sa restaurant. Malayo-layo pa naman yung restaurant doon. Para makakuha ko ng pagkain. Well, sasama na rin, kakain na rin tayo doon. Kung makakapag-abot pa tayo na kumain na ano. Pero mabibigyan natin siya before ano, magdilim. Actually, mag-aalas sais na. Kaya, sige. Kaya dyan muna kayo ha. Kukuha lang ako ng inyong makakain. Actually, wala pang sahod. Eh, medyo nangungutang lang tayo ng pangkain. Kaya siguro, tsaka higit sa lahat guys, pupunta natin yung ano. <clears throat> Nakangiti sa akin yung ano kasi naka-video daw ako. So, ano, manghihingi ako ng pagkain doon sa restaurant kasi wala mapakain doon sa aso. So, ito yung kasamahan ko na mambuburaw doon sa restaurant kasi wala mapakain doon sa aso. Ang dami kasing aso namin doon. Wala kami ngayong ulam. <laughs> Ito guys, maraming mga ano to. Marami dito yung mga ayan, mga gwapo yung mga kasamahan ko na yan, oh. Pero hindi rin mga single yan ha, mga loyal yan. Ayan oh. Ito loyal to. Ito loyal. Roy, oh, ikaw nagsabi royal ka. <laughs> Royal ba? Itatagpit mo naman kita. <laughs> Ayan guys. So papunta kami ng restaurant kasi nga manghihingi kami nung pakain namin doon sa aso. So tapos kakain na rin kami ng kaunti doon. Wala naman kami magawa.